Mainit-init pa 'to, 'di ba?
Correct.
Napanood ko rin ito, yung umiiyak si Matet sa kanyang live selling sa TikTok, 'di ba?
Mm.
Ang naabutan ko talagang umiiyak siya, halos napayuko siya eh. Taka, damda, da, madarama mo talaga na nasaktan siya doon sa comment section.
Masya oo, masyado siya nasaktan dun sa tinawag siyang suplada,
Yes, Rodel? Mm.
Okay.
Mm.
tapos walang project, kaya nagtitinda na lang, nagla-live selling na lang, yung mga gano'n.
Mm. Mm.
Hindi, pero
Actually,
Hmm.
meron akong na,
oo.
Oh.
nakita na parang nag-react siya. Sabi, wal, parang, wala na yung mama ko, patay na yung mama ko. Ano yun? Anong story?
Nanay ko, patay na nga nanay
Nanay ko.
Oo, wala na ang nanay ko ba't
ko.
Ano yun? Ano, anong, baka,
hindi parang parang sina hmm.
Naging naging emosyonal siya.
Oo, naging emosyonal. Wala na ang nanay ko, parang siguro bakit niyo ko ginaganito, 'di ba?
Mm, mm.
Oo.
ah, okay. Kasi kala ko, mer merong nagko-comment na about hair, parang ano kay Ate Guy, parang ganon.
Pero ang hmm.
Yun nga daw yung comment, na nasaktan siya, na parang nagtitinda na lang, wala ka bang project, parang
Oo. Ay, yung, eh, di, bakit nga
Oo.
ganon.
nasabi niya, wala na yung nanay ko?
Mm, ibig sabihin, hindi, kasi sa panahon ngayon parang nandun pa rin siya sa grieving eh, di ba?
Kasi bitin yung inano ko eh. Ah, oo. Kaya
Mm.
Parang ganon, oo.
nabanggit niya yung nanay ko. Oo. Kaya kumbaga doon siya nag-ano kay Ate Guy, di ba?
Oo.
Yes, at si Rodel nga ay mismo ay,
Pero, anong ko, anong reaction niya nung nag-chat ka?
At ah, oo, oo.
oo, nag-chat siya kay Matet.
Yun na nga ang sa ang sabi nga ang sabi nga ni Matet, talagang yun nga yung suplada daw siya, nasaktan talaga siya doon.
Oo.
Okay.
Pero sa totoo lang hindi naman suplada si Matet.
O, in fairness sa kanya, hindi, hindi kami nasuplada.
Ikaw, kayo nasupladahan ba ni Matet?
Very accommodating si Matet.
'Di ba? Mm.
Yes.
In fairness, mabait siya.
Correct. At saka nung wake nga ni Ate Guy,
Ni Ate Guy.
Siya nag-aasikaso.
napansin ko, oo, siya nag-aasikaso sa mga fans, sa mga pumupunta.
Oo. O, di ba pinuntahan pa niya?
Paano sasabihing suplada yan, 'di ba?
Okay.
Oo, tapos eto pa, di niya kinaya yung yung mga ganun pa, yung walang project, tapos nagtitinda na lang. Eto nga, nagpapakatatag nga daw siya para magtrabaho para sa kanyang pamilya.
Oo naman. Tsaka wala namang masama na
Oo.
Mm.
Hmm.
magtinda ka ng mga products, di ba? Eh,
Oo.
Mm.
magandang trabaho naman yun. At least siya, bilang isa na siyang Matet, hindi niya kinakaya na nagla-live selling siya.
Oo, pero ano, wag natin i-single out kasi
At saka Matet oh. Oh.
Oo.
hindi lang si Matet po ang nagla-live selling sa ah, social media.
Mm. Mga artistas, celebrity, oo.
Marami. And even sila Kiray Celis, diyan nga siya yumaman eh, di ba, nang gusto si Kiray.
Correct.
Sila Ivana Alawi, di ba? Ang dami-daming Sherilyn ah, Reyes.
Mm. Rain Reyes, oo, Reynes.
Reyes, Reyes ba siya?
Oh, Sheryl Reyes, eh
Sherilyn Reyes.
Mm.
si yung anak, oh, yung anak niya nag, nagbebenta ng relo.
Buong family nila. Oo. Relo, oo.
Di ba?
Kaya nga, 'di ba?
Wala namang masama.
Yung kapatid ni Kristine Hermosa, si Kathleen Hermosa, di ba?
Mm.
Ang daming artista ang nagla-live selling.
Oo. Ang dami talaga. Pero wag ka na malungkot Matet kasi nababasa ko yung mga comments, halos, oo, siguro
Oo. Pinagtatanggol ka naman.
Pagtatanggol.
ninety percent, oo, kampi sa'yo at
Oo.
Correct.
pinagtatanggol ka. Huwag mo nang intindihan yun, pero siyempre naintindihan ka namin, 'di ba, nasasaktan ka.
Oh.
Siguro kaya naiyak din siya, ngayon wala na din ang kanyang mother,
Mm. Mm.
Pero minsan
nanay niya, si Ate
Correct.
naman talaga nakakapikon din mga bashers, eh, di ba?
Guy. Mm. Correct.
At saka mi-
Maapektuhan ka rin naman talaga.
Mm.
at minsan siguro hindi lang yon yung pagiging suplado o nagtitinda ka na lang.
Oo.
Mm.
For sure may ibang comments doon na ano eh, ah, nasaktan din siya eh.
Oh, nasaktan din siya.
Alam na natin kung ano yon.
Correct, mm.
Kaya siguro hindi lang naman Kasi siya isang beses ano, eh, siguro yun nalang nag-trigger.
Oo. True.
Hindi lang siya isang beses nagla-live, for sure may mga naliligaw diyan talaga na bashers.
Yes. Mm. At huwag kang titigil sa live selling mo.
Kaya Oo.
Ituloy mo lang yan, Matet. Oo.
Correct at tsaka ano marangal yun.
Para dumami ang pera mo, no? Oo.
Marangal yun, 'di ba?
Correct. Mm.
Kaya ang laki kaya ng kinikita sa pagla-live selling sa ano oo, correct, ang dami.
Imagine, ang daming nanonood sa'yo. Tapos, Matet De Leon pa yun, di ba? Anak ng superstar, oh, di ba?
Yes. Mm, correct.